Guys, welcome to my channel. Today is Monday, Monday Rigma. Iwan ko lang di sa inyo kung anong anong araw sa inyo ngayon. Pero dito sa Egypt, today is Monday. So, laban lang tayo guys. Ayan, palabas na ako sa aking mansyon. Ayan, diba? Ang haba-haba ng ano, ang taas-taas ng hagdan ng aking mansyon. Char! Ganun. Ang tagal ba bumaba ng anak ko? Oy, bitbitin ko na lang. <laughs> Ito yung anak ko guys, si Talia at saka si Yusuf. Diba magkasunod? Ayan. Ayan naman yung oldest kong si Rawida. Siya yung magdidental ulit ng ulit. Paulit-ulit kami pa-dental sa ipin niya. At iyan ang mga asawa ko. Nagmamadali na kami guys. Kaya labas na kami sa aming mansion, sa gate namin. Char. Ayan guys. So, ayan. Hi Miming! Starring si Miming oh. Pusa't ligaw. <laughs> Ligaw na pusa. Ano ba yan? <laughs> Ayan. So, hi Yusef. Antok pa ang baby ko. Ayan. So, nagbla bla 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 bla. Nagbibitok na naman yung anak ko. Oy, yung siya lang nakakaindi sa, nakakaintindi sa kanyang sinasabi. Ayan. So, dala ko naman tong bag ko guys na sira, yung walang zipper. Ayan. So, dinala ko talaga to guys para ipaayos ko doon sa malapit sa bahay ng manugang ko. Kasi marami silang ano doon eh, malapit sa grocery, sa supermarket, malapit, malapit sila sa lahat. Ayan. Dito kasi sa amin compound, so malayo, mala, malayo sa lahat. Parang na, nasa zoo kami, nasa mountain, <laughs> ganun. Ayan, so naglalakbay na naman kami papunta sa bahay ng aming manugang bago kami pumunta sa dental ng anak kong si Rawida. Ayan guys, so ito yung ano, yung way papunta sa manugang ko. Marami namang daan guys, pero dito kami dumadaan. Kasi uh, maganda ding uh, way na yun kasi hindi siya traffic. Itong mga anak ko, pag nasasakyan, behave minsan, minsan magulo din. At hindi nag hindi talaga maiwasan sa mga bata guys ang malilikot. Ang likot-likot. Itong si Yusuf naman, behave yan guys. Ayan, kay lalab ni mama yan. Di ba bibi? Ayan, antok pa yan. Ayan si Talia, oh, ang baby na ako na si Talia. Sweet, sweet baby na ako na. Ang iyang ate, nasa, always yun na siya ganahan dira sa, ano, malapit sa window guys. Gusto niya yung may, may hangin sa mukha niya. Ganun <laughs> yung gusto niya. Ayan, ang laki na ng ilong ko. Ayan, pinagpapawisan na yung ilong ko. Malayo-layo pa kami konti. Konti lang naman. Hi! Nagka-hi yung oldest ko. At mahiyain talaga si Talia. Kaya tumitingin-tingin lang siya sa camera yan. Patawa-tawa lang si mami. Oh, pero yung anak ko talaga seryoso. Ayaw, ayaw ngumiti. Si Yusef ayaw ngumiti. Ayan, nagmugot ang iyahang nawong. And guys, so dito na sa city na kami. Nasa city naman talaga kami guys. Pero andito na kami sa main, sa malapit sa lahat. Malapit sa lahat, sa lahat ng temptasyon.
Malapit na kami guys. Pag, uh, liko nito sa right side, yung may puno, ayan, malapit na kami sa manugang ng bahay ng manugang ko. Ayan, saan na, saan na ba yun? Ayan, so relax lang mga anak, malapit na tayo. And patingin-tingin na ako kung saan na kami hihinto, kung saang building kami hihinto. Ayan, so dito na kami guys. Ayan, ang hirap mag-video guys. Oy, ang hirap-hirap mag-video pag ano, pag sariling sikap talaga ang pag-video ko dito guys. Ayan, may bit-bit pa akong mga anak, kaya uh, tiis-tiis lang konti nanay. <laughs> Ayan guys, so bumaba na kami sa sasakyan. Ayan, dito guys. Dito na yung building ng, ng mama ko, mama ng asawa ko. Ayan. So papasok na kami dito sa gate guys. Nang hirap mag-video pag may bit-bit na bata. Uy. Ayan, so dito, dito na sa bahay ng manugang ko. So dito guys, nag, nag-ilis jud ko guys. It's kay init kayo guys. Kaya nagstay muna kami ng one hour tapos balik kami sa, pupunta kami sa ano, sa hospital, hindi balik. Pupunta kami sa hospital. Ayan, so nagsusuot ako ng baby carrier para para hindi mahirap para sa akin yung dalawang bata yung bitbitin ko. At easy kasi, easy din kasi tong baby carrier. Uh, hindi ako mahihirapan. Ayan, ilalagay ko dito si ano, si Yusef. Ayan. And bilis anak, malilit na tayo. Malilit tayo sa appointment. And kasama ko naman yung sister ng asawa ko guys. Ayan, si Dodi. Hi, Dodi. At ito yung dalawa kong girls. Ayan, si Talia and, and Ruwaida. Ayan yung ate niya. So, naglalakad lang kami guys. Ayan. Yung sister mo na yung maghahawak at mamaya ako na ang maghahawak kay Talia. Mamaya ako na ang magbitbit kay Talia habang karga ko naman si Yusef. Ay, laban nanay. Ang sakit sa likod nito. Ay, nako. Anak-anak pa more. Ayan. So, naglalakad lang kami guys. Ayan. Lakad lang kami kasi malapit lang naman. Hindi, hindi malapit. Ayan. Yung malalakad lang din talaga. Ayan, nagpulot-pulot na naman tong anak kong si Ruwaida. Parang nangangalakal. Itong yung sira kong, ay sira kong bag guys, pinapaayos ko na. Ayan. Balikan na lang daw. Balikan na lang daw sa Monday. Ayan, Mandirigma. Ayan, so on the way na naman kami. Continue sa paglalakad. On the way kami doon sa hospital guys. Kasi pad- ulitin yung, yung ipin ni Ruwaida.
Ayan, so na, habang naglalakad kami, nagpapabideo ko sa anak ko. Oy, kaya nahihirapan ako mag-video sa sarili ko. Oy, ayan, so ang daming tao dito guys kasi malapit lang siya sa lahat ng mga temptasyon guys, sa mga jewelry, sa mga juice, sa mga pagkain, sa, sa lahat-lahat na gusto mong bilhin. Ayan, malapit sila dito. Ayan, so mura lang din dito guys pag may pera ka. Char! <laughs> Ang daming temptasyon guys. Ayan, pa-, lalo na paggabi guys, ang daming bi-, bintahan dito sa street shopping guys. Para siyang Divisoria ganun sa Manila, ganun. Ayan guys, so dito yung hospital, dyan, katabi sa Etisalat. Ito na yung hospital guys. Pag may makita kang ganyang tiles guys, ayan, hospital na yan guys. Ayan. So pagpasok namin guys, ayan, kasi may appointment na kami, nagtanong kami. Pagtanong namin, ika number thirteen kami at ang daming nagpila, oy. Kaya lumabas kami sa hospital. Nakakapagod din kaya maghintay, oy, two hours, three hours. Kaya lumabas muna kami para ipaayos yung ano ko. Yung ano ba ipapaayos ko? Ayun, yung relo ko. Papaayos ko yung relo ko guys kasi wala na eh. Eh, hindi na umaandar. Sumuko na yung battery. Kaya, ayan, pinalitan ko ng battery. Ang inakala ko, mura lang. Yun pala, mahal. Ang mahal-mahal ng battery dito. Oy, Diyos ko. Akala ko ano lang, ah, barato. Mahal pala. Kaya sige na lang. Go lang kasi chance mo na to, mami. Chance mo na to, mami. Kaya bahala mahal. Hindi na ako <laughs> makakabalik dito. <laughs> Ayan guys. So bumalik kami sa hospital ulit guys at naghintay. Kasi baka turn na namin. Yun pala, hindi pa. Nasa ika number three pa pagbalik namin, Diyos ko loling. Ika number three at saka yung anak ko, ayan, laro-laro muna kayo dyan. Ayan, sa mga, mga walang taong naglalakad. Na hinahayaan ko silang maglaro guys. Ayan, tulad din ng dati, hinahayaan ko silang maglaro. Pero pag may mga taong naglalakad, ay syempre, tinatawag ko yung mga anak ko para paupuin. Kasi mahirap na mabangga. Ayan. Yung mga anak ko, napapagod na. Ayan si Yusuf, inaantok na ang baby ko. Ayun, mugot na ang nawong sa akong anak, oy. <laughs> Hasta, hasta si Talia guys. Ayan si Talia. Ayan si, patawa-tawa lang yan ngayon si Ruwaida ba? Mamaya pagpasok sa doktor niyan, iiyak na yan. Hindi pa na dampi yung utensil sa ipin niya, iiyak na yan. Ayan. Pakimama dyan niya akong mga anak guys. Oy, kahit nasa public kami, hug-hug dyan sila sa ako. Ah. Oy, ambot na lang. Mag-ilog sila sa ako, ah, guys. Ambot na lang. Pakimama dyan sila sa ako. Ayan. So, nandito na kami guys sa dental guys. Sa loob ng ano, doktor. Ayan. Natatakot na siya. Mama! <laughs> Umiiyak na siya. Ayan.
Sabi ko sa anak ko, lakasan mo yung loob mo, nak. You are so brave. Andito lang si mama, andito lang kami. Ayan, so hinawakan ng sister ng asawa ko yung kamay niya. Ayan. So, kahit papaano, hindi na naman siya, hindi naman siya umiyak masyado. Ayan. Andito lang kami, nak. Dito sa likod mo. So, after that, guys, pumunta kami, naghanap ng mabilihan, mabilhan ng mani. Ayan, dito sa right side, may mani. At bumili din kami ng Pampers kasi naubusan na namang Pampers yung anak kong si Yusuf. Ayan, after that, pumunta kami sa Fathala kasi may binili kaming, ewan ko ano yun. After tomorrow, after tomorrow, after that day, that night, uwian na. Ayan, andito na kami sa sasakyan at ang init-init. Pinagpawisan yung kilikili ko, guys. Ang init-init talaga dito sa Egypt, guys. Pag summer, guys, sobrang init. Yung kakaligo mo lang, pinagpapawisan ka na. Ayan. So, hi, Yusef! Tingin ka na. Ayaw tumingin ng, ng anak ko. <laughs> Yan si Talio, galit na galit. Kasi inaantok na sila, guys. Sabi ko nga, napping time nila this hour. So, thank you for watching, guys. I hope you enjoy. Like and subscribe. Bye!